Welcome sa ating channel guys. At uh, ang video po natin ngayon ay magluluto po tayo ng adobong pusit. Ayan na guys, nalinis na natin. Pag naglilinis po ako ng pusit, natanggal ko na yung pinakamatigas niya sa ulo saka yung dalawa niyang mata. Adobohin po natin yan. Yan guys. Oh, meron tayo ditong hiwang bawang, sibuyas. Tapos meron tayo dyan toyo at uh, suka. Yan, meron tayong tidbits dyan saka oyster sauce. Yan lang po ang ating kailangan dyan. Yan na po yan guys. At atin na pong sisimulan ang ating pagluluto ng adobong pusit. Ayan na nga guys, at nagpapainit na po tayo ng kawali para sa ating adobong pusit. Nako eh, napakabilis ng puluto niyan guys. Ang adobong pusit. Yan, mainit na po ang ating kawali. Lalagyan na po natin siya ng mantika. Siyempre guys, sa pag-adobo guys, turuan ko kayong technique. Mantika po ang unang ilalagay pag mainit na po ang kawali. Ha? Oh. Naka, natuto naman kayo sa panibagong tip. Hmm. Guys, mantika po. Ah, mainit na po ang kawali natin. Siyempre, mantika po unahin natin. Yan. <clears throat> Lagyan po natin siya ng mantika. Basabasahin lang po natin. Hmm. Yun. Yan. Sa paglalagay na po ng mantika guys, depende na po sa inyo yun guys. Kung gaano po ba karami o konti lang. Hmm. Ah, dahil mainit na po yung kawali na nilagay po natin yung mantika, siyempre po guys, mainit na po yan. Pre, ako po, ang inuuna ko po ilagay bawang. Pero pwede pong magsabay na po yan. Mauna yung iba po, inuuna po yung sibuyas. Kanya-kanya po tayo ng ano sa pagluto guys. Ilagay ko na po yung bawang. Ayan. Mainit na po siya. Hmm. Yan po ay pusit. Hindi naman po yan palambutin guys. O, dahil mainit na po yung bawang guys, pagkalagay natin, isunod na po natin kaagad itong sibuyas guys. Hmm. Yan na po yan. Kasimple. Hmm. Hindi naman po talaga nilalagay ng iba yung ng luya yan. Pero ako po ay maglalagay lang po ako ng luya guys. Hmm. Halu-haluin lang po natin ang ano. Hmm. Halu-haluin lang po natin konti yan guys. Hmm.
Halu-haluin natin ang bawang at sibuyas sa mainit na mantika. Ah. Tapos guys, isunod natin yung luya natin. Yan po eh, sa akin lang po yan. Eh, nasa inyo na po yan kung maglalagay po kayo ng luya. <clears throat> Yan. Tapos guys, dahil ganyan na nga po yan, eh, ilagay na po natin itong oyster sauce. Oh, di ba? Makapul kayong bagong teknik sa akin. Oyster sauce muna nilagay ko bago yung pusit. Pero hindi po yun. Joke lang po yun, siyempre. Ilagay po natin siyempre yung pusit. Di ba guys? Gigisahin muna natin yung pusit dyan. Bago natin ilagay yung mga yun, guys. Hmm. Yan, guys, oh. Hmm. Pusit yan guys, pusit. Haluan po yan guys. May maliit, may malaki. Hmm. Po ay napapanahon po yan ay. Hmm. Pusit. Hmm. Isang kilong pusit na adobo. Hmm. Guys. Hmm. Guys, oh. Isang kilong pusit po yan guys. Like and share and subscribe na po dyan guys. Pusit na adobo. Hmm. Sa ating channel guys. Simpleng adobo lang po yan guys. Adobong probinsya. Hmm. Toyo at suka. Additional lang po natin yung pinya. Saka yung tidbits daw guys. Ay, tidbits yung oyster sauce. Ay request lang guys. Mm-hmm. Diba guys? Mm. Yun lang. Oh. Kasi halo-halong konti. Mainitan po iluto po ang pusit ay. Oh. Halu-haluin natin. Ay, wala pala tayong siling panigang guys, no? Pero okay na yan. May bata naman dito eh. Baka hindi makakain ng bata yung maanghang na luto. Hmm. Kaya hindi natin lagyan din. Eh, yan yan guys. Hmm. Diba guys? Oh, guys. Hello guys. Hmm. Welcome po sa ating channel. Ah, diba guys? Adobong pusit po. Today is my video for today's. Hmm. Like and share and subscribe. Lutong probinsya. Oh.
Simpleng-simpleng adobong pusit. Hmm. Diba guys? Ganun lang, oh. Siyempre, lagyan natin paminta guys. Meron tayo ditong pamintang pino. Ang kakaunti na pala nito ah. Nakasing sili eh. Hmm. <clears throat> Pamintang pino, lagyan natin yan. Kakalahati na lang eh. Kalahati na lang na plastic na maliit eh. Hmm. Nalagyan talaga guys ng paminta yung adobo guys. Sa hindi po nakakaalam guys. Hmm. Panibagong technique din na naman sa akin yan guys. Hmm. Lagyan natin yung paminta na yan. Hmm. Hmm. Ang pabango din ng luto yan guys, saka pampasarap. Yun. Hmm. Halo-halo lang. Hmm. Luto lang yan guys. Adobong pusit lang po yan. Wala pang toyo yan guys, pero magic. Oh, nag-itim na, di ba? Oh, di ba guys? May halo tayong magic sa pagluluto eh. Ngayon ilalagay natin tong oyster sauce guys. Tunay na tunay na to, siyempre. Hindi na to joke. Oyster sauce. Guys, nilalagay sa adobo. Pampasarap daw to ay. Yun. Hmm. Inilagay natin guys. Nakita nyo naman guys. Simple-simpleng luto. Lutong probinsya. Adobong pusit. Pero nung araw guys, wala namang oyster sauce, wala namang tidbits. Ang nilalagay na, natin nung araw, talagang pinya. Yung mga prutas-prutas pa tayo sa gilid-gilid nung araw. Eh ngayon, hmm, nabibili na, mabilisan. Yun. Hmm. Ilagay natin oyster sauce. Siyempre, haluin lang natin. Hmm. Habang kumukulo siya, nahalo natin siya sa oyster sauce. Hmm. Diba guys? Ah. Diba guys, oh. Adobong pusit. Hmm. Tapos, lagyan natin ng betchin. Yung betchin natin dyan. Hmm. Lagyan natin ng betchin. <clears throat> Kasi luto na yan guys eh. Nainitan na yan eh. Pusit lang po yan guys. Hmm. Pusit po eh, kung nainitan po, luto na po yan.
Turuan ko kayo ng panibagong technique sa pagluluto ng pusit guys. Habang tumatagal guys niluluto ang pusit, yung mga sabi ng mga pugi-pugitan yan guys, kumukunat po yan.
Pasensya na, Wendy da.
Hmm. Kaya ang gagawin dyan guys, pag nagluluto yung iba guys, mabilisan lang yan guys.
Ay,
Ganun lang yan guys. Kasi pag niluto nyo na matagal yan guys, hanggang sa hindi nyo na makain yan sa sobrang kunat guys. Pag kinagat nyo yan guys, niluto nyo isang oras yan guys. Pag kinagat nyo yan, papaltok pa sa labi nyo yan guys, sa kunat. Oh, kaya yan ay mainitan lang yan guys, ng mga pusit, pugitan na yan. Luto na yan guys. Hmm. Guys, wala pa tayong nilalagay na kahit ano guys. Vetsin na sa oyster sauce pa lang lagay natin, pero parang ano na, nagkulay adobo na. Kaya pala tinanggal na natin yung itim. Hmm. Oh, yan na guys, ang adobo. Parang sobrang hina ng apoy ah. Hmm. Diba guys? Hmm. Adobong pusit. Ang susunod natin ilalagay ay yung toyo. Pero siyempre, konting toyo lang yan guys. Hmm. Ito na kulo ah. <clears throat> Lipat natin dito guys sa kabila guys. Parang ano guys eh, mahina yung apoy natin sa kabila. Dito tayo. Yon.
malayo na. Malayo.
Yan. Hmm. Guys, medyo lumayo tayo sa camera guys ah.
Malayo. Lapit ng konti.
Naku.
Lumayo eh. Hindi kita.
Kaya ano lang yan guys.
Ay, kita naman ako.
Yun.
<laughs>
Nako eh. Tapos.
Kitang-kita naman ako.
Ayan guys ah. Ah.
Layuan ko ng konti.
Medyo lumayo tayo ng konti guys. Mamaya maya guys, babalik natin yan guys. Hmm. Medyo mainit. Katanghalian ang pagluluto ng adobong pusit. Guys. Hmm. Yun. <clears throat> Yun lang guys. Lalagyan natin ng toyo. I-ready lang natin yung takip. Siyempre. Yung takip. Lalagyan natin siya ng konting toyo. Kasi maitim naman na siya guys eh. Hmm.
Tapos, halu-haluin lang natin konti. Tapos yung suka guys. Hmm. Hmm. Guys, kita nyo yan. Malambot na guys. Hmm. Diba yung malalaki oh. Pwede pang putulin. Tapos naman kayo sa akin panibagong technique. Hmm. Diba guys? Mabilis lang maluto guys. Sabi ko naman sa inyo guys eh. Hmm, diba? Sarap to guys, inihaw no. Nung araw ganun no. Inihaw oh. Ininom ka ng beer ano. Eh wala guys eh. Hindi tayo nag-iinom sa panahon na to guys. Ibang panahon na to eh. Hmm. Hmm. Ito na siyempre. Hmm. Hmm, diba? Hmm. Adobong pusit sa probinsya. Hmm. Diba guys? Hmm. Hmm, diba? Pinutol-putol pa natin no guys. Hmm. Putol-putol pa natin malalaki. Haluan guys, haluan. Hmm. Tikman muna natin guys. Wala pang suka yan guys. Okay guys. Hmm. Di ba? Wala pang suka, no?
Wala pang suka guys. Toyo pa lang po ang ating nilalagay guys. Hop. Okay yan. Okay na yan guys. Tapos ngayon ay nasakto natin yung timpla natin sa toyo guys. Yung suka naman guys. Medyo ano tayo sa paglagay ng suka guys. Ito na eh no. Medyo late yata yung tawag doon. Hmm. Kunti lang no guys. Pakuloy lang natin siya. Tapos lalagay na po natin tidbit. Sabay okay na po yun. Ayan guys. Pakukuloy lang po natin. Sa mahinang apoy. Pwede natin siyang ilipat ngayon dito guys. Sa mas malapit. Kasi guys, kulong-kulo na to ay.
Pwede na.
Pwede na natin siyang ilipat guys. Yun. Pwede na siya dito ngayon sa apoy na ito. Yan guys. Ngayon, lumalayo kasi yung isa guys eh. Yan. Ayan yan guys. Ah, kitang-kita natin guys.
Yan.
Walang kadaya-daya yan guys.
Kita, kita.
Hmm. Hintay-hintay na natin guys mga siguro ano to. Ah, mga ilang minutong kulo lang yan guys. Hintay-hintayin lang guys. Hintay-hintayin lang natin yan. Hintayin lang yan guys. Uh, ilang minuto lang yan guys. Huh? Diretso luto yan guys. Walang cut yan. Hmm. Walang cut ang pagluluto natin. Diretsuhan lang yan guys. Hintayin pa natin kumulo ng kumulo. Ng kumulo. Adobong pusit. Adobong pusit.
Simpleng-simpleng luto, adobong pusit. Diba? Hmm. Simpleng-simpleng luto. Kasi isang kalan natin guys, ano to eh. Parang may bara siya. Mahina lang talaga siya. Hmm. Tayin-tayin lang natin yan guys. Hmm. Usok-usok na. Natin siyang kumulo ng kumulo. Kumulo ng kumulo ng kumulo. Ang adobong pusit. <clears throat> Adobong pusit. Hmm. Ano saan? Hindi pala talaga. Yan, siguro yan. May tidbits pa. Luto na itong pusit natin. Yan, kulong-kulo naman pala eh.
Luto na, luto na.
Hmm. Guys, kumukulo naman pala eh.
Kunti na lang yan, luto na yan. Sarap din.
Luto na guys eh. Pero may tidbits pa tayong ilalagay.
Masarap yan. Putong putot.
Lagay natin tidbits guys. Ito, luto na po talaga ito.
May amoy na.
Wala na tayong hihintayin dito. Tidbits. Ang tidbits guys. Lalagay na po natin siyempre. Sama na po ang sabaw niyan. Ito yan, ano, sasabaw. Ang adobo po, hindi po yung nilalagay ng tubig siyempre. Toyo at suka lang ang nagsasabaw dyan. Pagka ganito pang may additional na ganito, eh, yun lang. Guys. Oh, tulad yan, lagyan natin ng tidbits. Sinama natin ng sabaw, di ba? Hmm. Guys. Tuna to guys eh. <clears throat> Tuna. Hmm, takpan lang natin sa panandalian yan guys.
Ito yun, nakatulog ka na.
Oh, mainit pa pala itong takip. Oh, mainit pa nga. Hmm. Takpan lang natin. Yan, last na yan guys, yung takip.
Balikan natin guys after uh, five minutes. Medyo tumatagal ay. Uh, guys, at uh, isang mabilis lang na hindi pa inabot ng five minutes. Binuksan na po natin agad. Dahil luto na po kasi ang pusit kanina pa guys. Hmm. Luto na po yan guys eh. Medyo, medyo napabagal lang ipaglagay natin ng mga ano, medyo late. Medyo napatagal lang guys, pero luto na po talaga. Hmm. Ayan na po guys, ang ating adobong pusit. Lutong-luto na po yan guys. Tikman lang natin yung sabaw niya. Ayan na nga guys, at lutong-luto na po ang ating adobong pusit. O, di ba? Lutong-luto na po guys. Mm. At yun na po guys. Simpleng-simpleng adobong pusit. Luto na po, siyempre. Mm. Luto na po siya. Mainit eh. Medyo mainit ngayon, tanghaling tapat. Luto na po guys ang ating adobong pusit. <clears throat> Ayun po guys, adobong pusit. Hmm. Nagsama-sama yung suka, toyo, saka yung tidbits. Yan, oyster sauce lang po ang lagay natin guys. Yan guys. Oh. Adobong pusit po natin guys. Adobong pusit guys. Hmm. Lutong-luto na po. Hmm, diba? At doon na po guys. Naluto na pong adobong pusit natin guys. Ang mabilis lang pong lutuan. Lutong probinsya. Adobong pusit. Luto na po guys. Simulan na ang kainan.